For today's mini vlog nga pala ay napag-isip-isip ko na mag-general cleaning na dito sa kwarto ko. Nakakapaglinis din naman ako dito sa kwarto ko, kaso lang hindi talaga yung as in na linis na linis. Ang ginagawa ko lang kasi ay nagpupunas lang ako ng kaya kong abutin tsaka nagma-mop. Pero sa araw nga pala na to ay sisiguraduhin ko talaga na mapupunasan ko talaga yung mga gilid-gilid nitong kwarto ko. Dahil sigurado talaga na sobra talagang alikabok nitong kwarto ko. Yung una ko nga palang ginawa ay linabas ko muna lahat ng mga organizer box ko tsaka maliliit na Dora box. Para makapagsimula na nga rin pala ako makapag-vacuum dahil hindi na ako gagamit ng walis kasi sobra talagang alikabok para diretso na talaga yung linis ko. Kapag walis nga kasi yung gagamitin ko ay sigurado talaga magsisipagliparan itong mga alikabok. Katapos ko nga pala mag-vacuum ay sinimulan ko naman punasan itong pader ko. Nung pinupunasan ko nga pala itong pader ko ay akala ko talaga ay walang dumi, yun pala ay sobrang dami pala ng mga alikabok na nakakapit dito sa pader ko. Sobrang tagal ko na nga rin kasi talagang hindi nakakapag-general cleaning dito sa kwarto ko. Buti na lang talaga ay sinapian ako ng kasipagan sa araw na to kaya nakapag-general cleaning ako. Sobrang tagal ko na nga rin pala talagang gustong makapag-general cleaning dito sa kwarto kaso wala lang talagang oras. Kaya rin talaga sinipag ako nga maglinis ng kwarto ko kasi magkakaroon ako ng mini vlog sa paglilinis dito sa kwarto ko. Nagkaroon pa nga pala ako ng mini vlog tapos naging malinis pa itong kwarto ko. Kaya sinigurado ko talaga na mapupunasan ko talaga lahat ng kasulok-sulukan itong kwarto ko. Dahil sigurado talaga ako na matatagalan na naman yung paglilinis ko dito sa kwarto. Pagkatapos ko nga pala magpunas, ay simulan ko naman nga pala yung pagma-mop para matanggal din yung alikabok dito sa sahig. Itong ginagamit ko nga pala na mop ay sobrang tagal na nga rin pala sa amin ito at mag-isang taon na nga rin yata to. Na-order ko nga lang pala ito sa TikTok. Etong mop lang talaga yung tumagal sa amin ng mahigit isang taon. Dahil yung nabili nga pala namin ibang mop ay hindi rin talaga nagtatagal at nasisira din agad. Kaya nasasayang din naman yung binabayad namin sa mga mop na nabili namin na sobrang dali lang masira. Katapos ko nga pala makapag-mop ay pinagbabalik ko na nga rin pala itong mga organizer box ko. Yan nga pala nakalagay yung ibang mga gamit ko na hindi ko pala masyado nagagamit. Ito na nga rin pala yung resulta ng paglilinis ko dito sa kwarto ko. Sobrang sarap din sa pakiramdam na sobrang linis na ulit ng kwarto. Dahil malinis na nga pala itong kwarto ko ay sobrang sarap na rin dito tumambay ulit. Kaya andito na lang muna ang aking mini vlog. Paalam!